Good morning once again. So ngayong umaga na ito ay dahil tapos na tayo mag-install ng hog wire, no? So yung raging net na naman yung ikakabit natin ngayong umaga na ito. At yung hog wire na nagamit natin ay 84 meters, no? So bumili tayo ng apat, no? Anim, no? May natira pa, pero malaki pa yung babakuran natin, no? Hindi lang yan. Marami pa tayong babakuran, pero yung paggagalaan lang muna ng mga manok yung ating babakuran, no? At nauhuli na tayo. Medyo gaul na tayo. Pero yun nga, sabi ko, no? Mahirap magmadali, no? Baka tayo magkamali. Mas maigi na yung sisiguraduhin muna natin na ligtas lahat para ayos, no? So ngayon, dahil tapos na natin yung hog wire, ito na naman ang ikakabit natin, itong range net. So ito ay 100 meters, no? Ang haba nito ay 10 feet, no? So 100 meters. Ay ang taas nito ay 10 feet. Ang haba naman ay 100 meters. So ganito kalaki yung kanyang butas, no? Ayan, ayan. So, nakikita ninyo sa camera. So ayan. O ito ay dala ko pa ng galing Maynila, no? Bumili ako ng dalawang bundle. So bibili sana ako ng apat na bundle nito dahil mura lang doon. Ay hindi na kaya ng ating bagahe, no? Dahil nga pulibok na yung ating drum na pinaglalagyan. Wala na tayong malagyan. So ito yung pinatracking ko kasama yung iba kong mga gamit. So murang-mura lang to, no? At maganda mamili sa Maynila dahil doon rin nanggagaling yung mga bibili sa online, no? Na medyo mabigat sa bulsa. So ngayong araw, no, samahan ninyo ko at tayo pupunta na ng farm, no? At ikakabit natin to at sana ay matapos natin na magkabit lahat ito. So good morning, good morning. Pagkakabitan natin ay yung sa labas ay hog wire at doon rin natin ay kakabit sa poste natin na concrete post sa loob naman ito. So yun po yung ating gagawin ngayon at samahan ninyo ako ngayong umaga na ito at tayo ay pupunta na naman ng farm. So let's go! Go! Ito na, no? Dala-dala ko na yung rigging net natin. I-install natin ngayong umaga na ito. So buhat-buhat natin. So sana ay matapos tayo ngayong umaga na ito, no?
Dahil marami pa tayong dapat gawin. So yan po, no, papunta na tayo ng farm ngayong umaga na ito. At hindi ko na ako gumamit ng wheelbarrow, no, dahil hindi tayo makahawak ng ating camera kung tayo magdadala ng wheelbarrow, dahil siyempre magaan naman to, eh kayang-kaya naman nating pasanin. So ito po yung ating range net. So 100 meters ito, 10 feet yung taas niya. So siguro magkasya ito dahil nga 84 meters lang yung na-install natin na hog wire. So nagkasya na yon. At ito naman ay 100 meters. So ibig sabihin may matitira pang mahigit 10 metro. Nandito na tayo sa farm, no. Dito tayo mag-uumpisa, no, dahil ito yung gagawin kong gate, no. So para kasi ito buo ito na 100 meters. So paikot, ang paikot lang na nagamit natin na hog wire ay 94 meters, no. Dahil nga nakagamit pa tayo ng isa na hindi na ubos, no. So dito tayo mag-uumpisa para hindi tayo magputol ng alanganin, no. Ito yung gate ko. Wala pang pintuan. So paikot natin diyan, no. At dito tayo mag-uumpisa sa gilid ng concrete post. So dito kikita ninyo, no, sa labas nakakabit itong hog wire. No, ito yung hog wire. Ay yung raging net naman, no, ay dito natin ikakabit, no. Dito rin natin ididikit dahil nga siyempre para hindi na tayo gagamit ng ibang pamoste. So kakapagod rin at magastos din na kukuha pa tayo ng panibagong poste, no. Ang lalagyan na lang natin ng panibagong poste yung mga bago, no, na hindi pa nalagyan ng poste. So iikot tayo diyan, no. Iikot dahil buo itong net na nabili natin, walang putol to, kaya hindi tayo mag-uumpisa ng dyan sa alanganin na magpuputol tayo. Kakabit na tayo ng raging net, no. O siguro, no, kahit wala tayong kasama, subukan natin na ganitong ano.
So ito naman yung gagawin natin, no? Itong tie wire na pang ano, gawin nating panali. So di tayo nakabili ng para ano, kagaya nung iba ginagamitan nila ng ano, tie wire na malaki, no? Yung gilid, bawat gilid. Ito, no? Bukan natin kung anong kalalabasan nito. Tulan muna natin to. So ganito na siya, no? O hihilahin na lang to. So ganito na siya, no? Hihilahin lang to pahaba pa ganun. Oh, i-update ko kayo, no, kung anong itsura pag ikot niya diyan. Wala tayong cameraman, no? Walang magkakamera sa atin. So yung ikakabit na natin dito. Yan. So itatagos natin dito, no? Mahirap pa wala tayong cameraman, no? Solo flight. So ngayon, no, itong haba na ito, hindi dito na siya. So dito sa akin yung kabilang dulo. So hilahin natin to papunta doon sa baba, no, para ma-try natin kung maka ano tayo, hindi tayo mahirapan na ano. So yan po, hila-hila natin, no, yung lubid na ano na ito, yung range net na ito, dahil buo itong range net natin, ha, na isang ano 100 meters. So ito yung ating ikakalat, no. So hanggang dito lang muna yung hila natin, no.
Ganito po kahaba, no, yung 100 meters. So ayan na po yung haba, no. At kapulupot dito, no. Mamaya na lang natin na hilahin na naman. So yan yung napuluputan niya. Magmula doon sa ano, magmula doon sa gitna natin, no. Hilahin natin ngayon na paikot, no. So balik tayo uli doon sa pinanggalingan natin, no. Unti-unti tayong maghila na naman. So yan po yung ating gagawin ngayon. So mga biniyak-biyak lang siguro na kawayan yung ilalagay natin sa itaas. Oh. Ayan. Oh. Ito sa kanto tayo muna. So ngayon, no, ito.